Tawag pagpasiga, tawag pagsiga. Alright mga kaloy, so pamana na punta ni kay karon pa ta nakabalik og pamana. So kompleto ng line up. So diara mga kauban. Isa kay kulang. Pambot. <laughs> So was out oh. Bye Toto. Ah. Bayalan, was out. Okay. Arman Pedraya, <laughs> was out. Okay. Kumay lagumbay. Oh, mga katabi. Alright. Na, Boss Rico. Di basta-basta. Tanawa. Siapa ka pamana na kwarta? Grabe si Timot yung birada ba? Buyit. Ah, shout out. Alright. Par, birada par. <laughs> So, pambot ray ko lang mga kaloy. Taod-taod, pasin namin no. Basig dahil na mauna na ng sigaw. Pero murag mamanay man na. <laughs> So, paabot mi mga kwan, mga tuyo ka oras, may pito ka bituon. So, diya mo kapitan, paabot na mo kapitan mga kaloy. Oh, dari na. So, mo na kapitan na mo na kuan. Dugayan yung kadyo. Oh. Na, mo na kapitan na way pambot. <laughs> Alright. Na, what's out? Gabi. Dadoy, hi gasol. <coughs> Taod-taod, kita kits.
A few moments later.
So, alright mga kaloy, ang dayo nahulog <laughs> sa Punta Pilar. <laughs> Tuwara lang amang na mga animal. <laughs> Di ara sila oh. Oh. Alright. Was out mga bata.
Ay!
Papa oh, mga impis oh. Anak ng Punta Pilar. <laughs> Pana, oh, man pre. Ang dayo ta pre. <laughs> Si Piat. Ya ganyan tanay pre. Sige, sige, sige. Mambaga-baga ta ko man pre.
Welcome back mga kaloy sa ating pagna-night fry fishing. So dito na banda mga kaloy, no, ay sumisid tayo na medyo may kalaliman konti at nasagupan natin ng isang uri ng isang lamang dagat na kung tawagin dito sa amin ay kugita. Yan, kinuguhit-guhit ko yan mga kaloy para lumabas. Pero ang nangyari, iyon, pumasok sa napakalalim na butas. Alright, napakatagal mga kaloy, pinahirapan ako ng mahirap basta mahirap. Alright, ahon ahon.
A few moments later.
At ito na mga kaloy, sa ilang minuto na pag-aantay ko, yan, lumabas na yung ulo niya. Yon, pak, tinira ko na kaagad mga kaloy kasi baka bumalik pa sa butas. Yon, napakatigas pa niyang kunin, no? Yon, hindi ka magsilbi kang kaloy. Yung stainless nga na tolls, bali, ikaw pa kaya. Yon, so salamat Lord. Thank you Lord.
Ay.
Alright.
Nakuha na ni Malakas. Bisa mga kaloy oh. Grabe gipantos ko. Ay ay. Oh, si pila ka oras, pila ka minuto. Na, di ara. Tuwarag dayo oh. Ano nang dayo? Mana tinuod na nilaw.
Ini ang pagkabirada.
Na kini na pagkabirada. Amura na nang binirada ba. What's up? Baka tayo. Okay, klaro.
Klaro guys. Mamabot ang pambot.
So, dito ara. Na. Sus Ginoo. Mo na tinuod na baghak. Na. Kasi biwa puya lagi. Tanawa. Puya baghak. Shoutout sa tagbayay oh. Na, di basta-basta. Ako kay glawas tawanan eh.